Lagay mo rito. Lagay mo.
Ayan, sige, gen.
Bitaw mo, bitaw mo. Ito mo, ito mo.
Nay, baka tamaan ka na. Sinipon tuloy si Jay.
Tanggalin nyo nga yun. Hindi na ako nakikita yun. Ay,
Eh, kami ah.
Kami na, ayaw tanggalin eh. Papasok na ako eh. Ito pa oh. Ano nyo, wala naman daanan oh. Oh. Wala naman daanan. Kumita lang kayo kahit na makaperwisyo kayo, okay na eh, no? Ikaw, tagalin nyo ano yun.
Doy.
Yan, yan, yan. Tagalin nyo mga yan, pati mga lola niya. Kumi. Nay, kumita lang kayo, kahit makaperwisyo kayo, okay din naman kayo kumita. Oo, eh, ngayon, naayos nyo.
Kasi ho, sinasaway nyo na kami.
Oo, dati pa naman ako dumadaan dito eh. Oo nga, ibig ko sabihin. Oh, hindi, kayo bumalik sa akin. Di ba? O, kita nyo, ngayon mahihirapan kayo sa trabaho ko. Oh. Ay, intindihin nyo rin ako. O, kaya nga. Eh, kung ganyan ang ganyan tayo, wala tayong pagbabago.
Pwede naman ho sumunod. Ginagawa niyo yan. Ito yan eh. Kaya
Ate, kinukuha, di ba?
nagre-request na nga po kami.
Ano mo, sirahin mo. Sirahin mo, ito, sirahin mo na yan. Hindi, ibig sabihin ako, intindi, araw-araw, intindi ko kayo.
Pacheco. Agad. Patanggal nyo yung mga, kung hindi pa tayo dumadaan, patanggal nyo yung mga lona sa kanila. Para at least eh, sila magtanggal, oo. Hindi yung ganyan na, tignan nyo, walang madaanan, oh. Tapos magagalit kayo sa akin, pambihira. Hindi nyo, kayo lang ano eh, kayo lang ang kikita eh. Kahit makaperwisyo, okay lang. Hoy! At tanggalin mo na yan, ano pa ginagawa mo dyan? Hintayin pa ako? Patanggal nyo yung mga lona.
Wala rin pinagkaiba yan doon sa flood control na mga project na kung saan eh kikita sila pero marami magsasakripisyo sa kasakiman.
Ay, gilid nyo lang ha.
Diba?
Ay, di ba kayo nakikita?
Ganun lang din yun eh. So parang pag nilatag mo yung lona mo, alright, kikita ka, hindi ka maiinitan, pero makakasakripisyo ka ng iba.
Eh, hindi ko. Sino nagsabi? Sino? Sino? Chairman? Chairman ba nagsabi?
Kinuhita na ho kasi yan.
Hindi nga, sino nagsabi? Chairman?
Wala naman po. Wala naman sinabi.
Mali yung sinasabi niya pagka ganun. Diba? O tignan nyo, oh. Oh, wala madaanan, oh. Eko, kung ano, pagka ito, kiniring ko talaga. Maubos kayo dyan.
Sige po, gagawin na lang po namin sinasabi niyo.
Ha? Oh, yan, oo. Sumunod tayo sa batas.
Susunod na lang kami, susunod na lang po kami.
Oo, pwede maghanap buhay.
Wala naman po kami magagawa eh. Susunod na lang po.
Hindi, may magagawa po. Huwag sabihin, may magagawa kayo, makakapagtinda kayo dyan. Huwag lang mabusuhin. Hindi, yung lona, pwede mo kumataas kasi yung sasakyan. Tingnan mo yan, pagka nilagay mo rito yan, hanggang dito eh. Oo, itaas mo. Sige, pagka yung kaya ng truck makadaan, walang problema.
Pwede ho kami maglagay ng lona pataas.
Mataas, oo. Sige, mataas. Yung makakadaan ng tao, pag may sunog.
Maganda yung tinatanong namin.
Oo. Sige po. Itaas nyo. Mababa yan. Oo. Oo nga. Hindi. Itaas mo, itaas mo. Ito. Sige, oh. Jerry, ayan oh, hindi nyo ba nakikita? Ha? Ayan oh. Laladlad nila yan mamaya.
Eh, tatanggalin na lang namin,
Hindi, tanggalin nyo na ngayon. Tanggalin nyo ngayon. Oo, inantay nyo nga ako. Kanina nga, nandito. Ayaw nyo pa pagtatanggalin eh.
Sorry po, sir. Tatanggalin ko na po,
Ngayon na. Tatay, dito yata, nanonood yata sa sine. Oh. Kasakit na pa. Ayun pa, ate, oh. May viewer.
Ayan o, sinampay nila yan o, ayan o. Tanggalin niyo po. Oh, Jenny! Tanggalin mo! Hindi, huwag mo kakatirin. Tanggalin na po. Tanggalin na po. Tanggalin na po.
Saglit na lang po tatanggalin yan, sir.
Na? Kami na magtatanggal. Ayaw tanggalin eh.
Bandang! Bandang!
Kasi kung tatanggalin niyo yan, kanina niyo pa tinanggal. Hindi, hindi. Kami na. Kami na. Hindi niyo tinatanggal eh.
Kuya, sa kami na magtatanggal nun, no?
Kami na! Kami na. Kung tatanggalin niyo, tanggalin niyo na. Sige. Pag inabot ko yan, kami magtatanggal.
Kasi matanda lang po yung nanay. Matanda lang po kasi magtanggal.
Tanggalin niyo! Jenny! Doon, tanggalin niyo! Tanggalin niyo!
Si tatay lang naman po kasi.
Kami na! Kami na! Ayos tanggalin. Kasi kung tatanggalin niyo yan, kanina niyo pa tinanggal yan. Hindi. Gusto mo ilalabas yan? Ate, nasa mo sa loob? Okay, ganyan mo dyan para makita kung kasaan. Sige.
Si tatay lang po kasi kanina nandito po, wala po siya kasama.
Ate, tagal ko ron, oh. Ang tagal ko ron habang natatanggal, oh. Tanggalin, tanggalin.
Matanda kasi sir. Ay na po, tinatanggal na po sir.
Ano, pre?
Nakikita ko.
Mag-ano ka dyan?
Bawal kasi sa YouTube.
Makita ka ng pulis.
<laughs>
Habang hindi pa naman inaano, di ba? Yun, oh, tanggalin nyo na yun. Yan, yan, oh. Para hindi pa naman, eh, nagalaw pa naman.
Yan eh. Ganyan yung kay Vincent, bubukas yung mata.
Lord, cutter!
Saan yung cutter?
Lord, cutter!
Nail cutter. <laughs>
Akin.
Ayun o, si nanay pa nagbigay.
Huwag yung katirin, huwag yung katirin.
Wala eh, absent. Hindi niya hiniram eh. <laughs>
Ano ba sa inyo rito?
Yaman nyo na pala eh.
Dami yung peso ah.
Dalawa yung kanya eh. Meron pa siya sa kabila eh.
Tinutulungan niyo natin, yung sa'yo, hindi mo tulungan sarili mo. Huwag mo na ibabalik, ha? Sige. Huwag mo na ibalik, ha?
Hindi na po ibabalik po yan, hindi na po.
Oo.
Matanda lang po kasi yung bantay.
Huwag mo sabihin nga kay matanda. Wala namang problema sa matanda, eh. Pag nakita ko yan, sige, ako pagbibigyan ko na kayo. Okay na?
Pa.
Ang talabalakal ba? Ang malaki kinal.
Ayaw nyo tanggalin yan, no? Hatak, hatak. Tanggalin daw yun yan, ha? Tanggalin. Alin ang tatanggalin? Tanggalin! Tanggalin, tanggalin.
Bakit hindi tinatanggal?
Ay, ito, tinuturo ko na. Ito. Tanggalin yun. Lahat yan, lahat. Go! Ano yan? Eh, kanina ko pa sinabi tanggalin nyo, ayaw nyo eh, di ba? Hinihintay nyo kami mawawala eh. Kami na. Yan o, yan o.
Ano, tuturo, tuturo kayo.
Tiklop mo na pa ganun.
Tuturo eh.
Yan, oh.
Ah, sige, pakitin natin.
Ay, mataas na eh.
Matrasan natin sa truck.